Run, run, run!
Kuha ka dun, kuha ka dun. Ito.
So, hi guys, dahil malakas nga ang ulan sa labas, hindi kami mak... Pupunta sana ako dun sa kumare ko, kaso malakas ang ulan, kaya dito na lang muna ako sa bahay. Yan, kakain muna tayo ng favorite kong chicheria, Moncher. Ito yung kinakain ko pag nanonood ako ng T V, kaso lang yung sira naman yung T V namin. Wala talagang libangan dito sa bahay, kaya nakaka-boring. Ayan guys, akin na! Happy eating guys! Ayan. Relax muna si Laundry Queen Channel.
<laughs>
Hi! Hi, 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 hi! Keep safe everyone ha. Baka di maiwasang lumabas kayo ng bahay. So magdala kayo ng payong, ng sombrero, basta mga panangga sa ulan, jacket man, kung ano man yan. Kasi guys, ang hirap magkasakit. Naranasan namin yan na halos linggo-linggo kaming may sakit, salit-salitan yung mga anak ko. Tapos ako, Diyos ko Lord. Ang hirap talaga pag may sakit guys. Kaya ingatan natin ang ating mga sarili.
Mm-hmm.
Kasi yun ang ating puhunan sa ating pamumuhay. Sa ating araw-araw na pamumuhay. So, yun lang. Andito lang yung video ko. Kakain na muna ako. Mm. Mm. Masarap. Kanina yung kwintas. Kasama ko guys.
Ano?
Anak ko.
Huwag mo mag-video.
Give mommy. <laughs> Pula ng nguso.
Ya, ate. Ate, Ana.
Mm.
Ate. Yeah.
Ah.
Masakit. Masakit sa ngipin kasi yan. Dito mo lang sa kabila.
Hindi.